Maayong buntag sa tanan. Good morning, good morning. For today's video, nakauna ta og buhat og parata. Parata, I think it's an Indian, mga Sri Lanka na klase nga pagkaon. But since ako siya natilawan nga parata, kato siya nga parata gidala sa akong kauban sa trabaho with egg. Alam, simple ra kay siya, egg and tomato. So nakauna-una ko, ah, okay, why not magbuhat ko karon para pambaon pud namo. So muna nag-prepare na ko og itlog. So mga lima na siya ka itlog. Butangan nato siya salt and pepper. And pampalasa konti, dapat dili siya sobra kalasa para kuan na siya, kanang tama-tama lang siya ba nga dili siya lasa kay tanan kay the simpler the better. Okay? So muna na tong giluto nga itlog karon. Ang iyang luto, dili kay siya kanang tong mura to gi sunny side up na to, kanang more on unsa tawag ani nga luto nga itlog? Dili ko kabalo unsa tawag ani nga luto nga itlog. So siguro kuan lang siya, kanang napatong imo lang siya para mga buo-buo lang siya. Dapat inana iyang texture. So ato siya yung butang og cheese. So dapat para day ako pag gidaghan, gidaghan pa yun ako yung cheese para mas lami. But since wala mo ko cheese gud, <laughs> nahurot naman, so ako na lang daginot og unsay naa nako dinhi karoan. So ato na siya okay ukayon kay hapit na man siya maluto, kay after that i-prepare na po nato ang para sa parata. Ug dinha na ang atong lettuce. Akong parata ibutang ako lettuce kay gusto ko na yung mga gulay-gulay. Actually, gusto ko na butang og carrots, pero sabi ako una-una, okay, make it simple. So lettuce lang unsa ato siyang gihiwa-hiwa. Ato siyang gihiwa-hiwa into mga bite size pieces, bite size pieces. And then, of course, itong kamatis. Here is our kamatis na, ladies and gentlemen. Ready na pud siya. Atong tanggalon ang tubig para dili magbasa-basa ang ato ang parata. So mura na siya kasimple. Those are all the ingredients for all the parata. And of course, nakapalit ta og fresh parata. This is 2 riyal. So 30 pesos lang siya in Philippine conversion. Conversion. So pero tulo na siya kabuok sa 2 riyal. So like 30 pesos, tulo siya kabuok. So since tulo ra man pud mi makaon, so tagduha mi, so mao nang okay ra nidad palit kog duha ka puto. So mo na siya parata. So simple ra pud siya. Actually, makabusog na siya. Kana pa lang siya pwede na ako mura na akong gibaon kanina. And then so ang pagset niya, butang nato og itlog and then butang nato ang kamatis, of course, ang butangan po nato siya og lettuce. Ang problema lang kay Sa tinuod lang, di pa kay ko hawd mo balot. Maglibog ko sa pagbalot kay kadto mo palit kag kanang mga parata o mga chapati sa gawas or even shawarma. Nindot kay pagkabalot kana tong gilid niya urag na lock kanang dito sa may gilid o kanang yan kana akong gikuot. Di pa ko kabalo unsaon siya pag-lock, but anyway, ako lang gibuhat. <laughs> Nagtry-try pa ko <laughs> other way, so di siya mag-workout kay ang atong parata medyo kuan siya kanang siyang dali siya mga gisi-gisi, so careful pud ta kayo kay mapangit na siya. Ay, pregaba oy, kapoy man mag voice over. Kaya ito maminaw ka mga voice over sa TikTok, sa YouTube, rag maayo man kay mag voice over, pero pag kita mag voice over kay usay mahutdan kag idea oy sa Stagen Premium. Kapoy man <laughs> mag voice over. Ano og dali ra. So muna, continue lang og balot. So simple balot lang itong ginabuhat kaya kung unsa lang yun ang ako maabdan sa ako ang pa way sa pagbalot kay di pa kita master. Tanawa na nag-gloves gloves pa kunuhay ko, pero kung isa ka kamot walay gloves. Pero anyway, naghugas kog may plato. Ako lang po nag-gloves pa kasi ba mabasta nga wala tay gloves. <laughs> Pero sa tinuod lang ang isa ka kamot wala gloves, so ora gihapon. But anyway, so the same pattern, the same way, itlog, kamatis, ang atuang lettuce. Next time tayo butang atong carrots or anything pa na ang paratas, the simpler is the better, as I've said. So may pod na nakauna-una ko ani kay next time parang mga nindot siya minani magbuhat ka mga inani. Easy to eat, easy to baon sa pagdala. So ako nang buksan po, ako nang giablihan ang isa ka buok pod nga balot para mabuhat nato silang tanan. So kay lami siya pambaon kay makabusog gyud siya, pero dili ka nang busog bitaw nga grabe mo burot-burot jud imong tiyan sa kabusog. Busog ka pero dili ka gutom. Kay nami usahay nga kanang nakay mukaon bitaw kag kanang something nga busog ka pero gutom gyapon ka, but this one is no, it's enough. Mga duha ka buok ani, busog na kay kastanan. Actually kami mahilig jud mi mokaon og mga inaani. Ang di pala ko na try no kanang mga Mexican tortillas. Ako sa estadihan ng mga Mexican tortillas unsa gyud mga sulod ana niya. Pero mahilig mi mokaon og mga parata, chapati, shawarma, o even actually kana tong samosa, paborito namo ng samosa. Especially cheese samosa, lami na siya cheese samosa at saka vegetable samosa. Dili kay mi ganahan og chicken samosa. Basta mga di ko alam kung Indian ba na siya. Basta naglibog nami kung Indian ba siya, Arabic food ba siya. So, but those are the things that we like the most. So, hapit na tanahom ah, nakabalot na tag upat, lima, so unom. So ato yung siya na kumpleto no, tanan-tanan.
Di lang po ko sure, no, kung kaning mga klase nga pagkaon mo click sa Pinas. So feeling nako mo click po ni siya sa Pinas kay feeling nako barato ra ni siya kung kabalo ka mobuhat og kaning paratha, mas siguro maka ginansya jud kag dako-dako kay di ba ka mopalit og paratha, ikaw ra may magbuhat. Pero sa Pilipinas karon daghan po din maligya kay daghan po yung mga ibang lahi nga namaligya gyud ang authentic bitaw kay sa una namalit mo sa akong asawa og shawarma. Basta na shawarmahan sa Pilipinas, ito i-mention ang layo ra jud guys tinud anay oy ilang shawarma, purigaba lang. So muna nahuman na to tanan. So kung nahuman pagkahuman ako luto, ako siyang giinit. Pero wala na ako sige bali-bali kay ako siyang bali-balihon mga dugmok kay kuan po di siya medyo sensitive po diyang kuan yang siya yang parata gyud na kani oh. So akong gibuhat, ako na lang siyang giinit inana and then ato siyang gibutang sa plastic. Wala man tayo kanang paratang paper bitaw nga pamputos. So inana na siya plastic kanang parang para lami para natay pag baon nimo di siya mga bungkag ba dahil makaon gyud mo siya og tarong. Sa tinud-anay lang, sa una na akong abot diri sa Middle East, di jud ko ng mga pagkauna kay urag di gyud mapas masulod sa akong sistema ni mga pagkauna eh urag sa panlasa ba naanad ta sa pang-Pilipino nga lasa, pero kadugayan bitaw imo siya matilawan, ay makaingon ka lami man di ay ni kay ato lagi akong giingon nga gitagaan ko sa akong kauban ani. So una di jud ko mudawat, murag mag arte-arte pa kahilas ay wala po adunahan sa Pilipinas. Ko eh, No, thank you, it's okay." Siya, No, just try." Eh pa feeling giro po kayo sa wala ba jud ko'y balon. Yang mopalit ka dito mahal pud biya kay tanan. So mo to ko siya, try lang god. Siguro ako siyang gitry. Pag try na ko, ay lami man di ay. Akong gitan-awon sa sulod. Egg ra gyud siya og kamatis. Mao ra gyud to iyang sulod. So kuno na ko, ah okay. I can do this one. Even kanang mga biryani, di jud ko ganahan ang mga biryani sa una, purya gaba, di sa makasukaon man jud ko. Pero kalaunan bitaw no, ah kalami. Lami especially na mga lamb na biryani, lamb, ah grabe. That's the best. Warag mo na ilahang pinaka the best yun nga biryani, kanang lamb biryani. Dili man siya langsa. Ang lamb biryani, lami it siya. And then shawarma, shawarma it takes time pod pero na-appreciate nako siya dayon. Is naa man gud mi sa una palitanan og shawarma nga pertigyong lamia silang shawarma. So muna ato siyang gitilawan ang atuang shawarma. Ano atong parata karon? Ano ako siyang gitilawan og nakaingon jud ko, okay, this is it. This is the taste that I like. This is the taste that I want. So I'm so proud of myself. So mao na ni siya <laughs> mong pambaon. So tilawan na to siya, lami gyud siya. Makaingon jud ko the best gyud siya ang atoang gibuhat nga parata. So this is for our today's video and for today's vlog. It's paratha. I don't know how the spelling, pero ang tawag namo is parata. Pero kung imong tan-awon siya, spelling is porotha. <laughs> Anyways, that's all guys. Subscribe.